Naalala niyo po etong satire na ito, isang netizen ang gumamit ng pangalan ni Cristy Fermin. Hindi naman talaga Cristy Fermin na uh, C R I S T Y, Christy, I ang huli. Pero Fermin nga naman. So parang ang, ang inisip natin si Cristy Fermin, ginagamit yung kanyang pangalan. Hindi ka naman ito, ano ba? 'Di ba? Pasikat din eh. Pa-relevant din. Anyway, relevant naman po talaga si Cristy Fermin. Sa negatibong paraan nga lang. Kaya ayon, akala niya, akala niya pag may marinig na Fermin, ay siya na yon at ginagamit ang kanyang pangalan. Hindi lang po sa'yo <laughs> yan. Yung pangalan na yan. Anyway, ito po ay tungkol doon sa satire nga na pinost ng isang netizen na nagngangalang Anima Cristy Fermin. Alright. Lala at M T R C B, ipatatawag daw si Vice Ganda dahil sa kanyang maselan or malaswang pagkain ng fried chicken. So alam niyo na yung commercial niya, yung pinakabagong commercial ni Vice Ganda. Yun po ay satire at hindi nga naintindihan ni Miss Lala Sotto. At lalong, lalong, sa tingin ko, lalong hindi naintindihan na itong Chris, si Cristy Fermin. Hindi naman niya iniintindi ang mga bagay-bagay. Eh. Ang sa kanya lang, basta makapasok sa, siya sa eksena at makapapel, tapos. Okay, marami siyang mga linya minsan na uh, patalinghaga, yun yung kanyang alas ko no eh. At yung sinabi niya na yun nga, mukhang may pagbabantay ito si Cristy Fermin dahil nga daw ginagamit yung kanyang pangalan. Anong sabi? Ayon kay Cristy Fermin ay hindi niya matatanggap na madungisan ang kanyang credibil- kredibilidad na iningatan sa loob ng ilang dekada. Okay. Speaking of credibility, <laughs> coming from Cristy Fermin, ang kredibilidad po ng isang tao, hindi natin yan pwedeng ipangalandakan na meron akong credibility. Okay? Na meron akong pinakaiingatan na magandang na magandang reputasyon. Hindi naman nanggagaling yan dapat sa atin. Yan po ay nanggagaling sa mga taong nasa paligid natin. Pero yung ipangangalandakan mo nga na hindi ako papayag na masira ang aking kredibilidad. <laughs> Talaga, coming uh, from somebody like Cristy Fermin, mukhang hindi naman. Okay, alam naman natin kung ano ang kung ano ang impression ng mga kababayan natin sa isang Cristy Fermin. Marami siyang napatunayan uh, sa aspeto ng paggawa ng issue sa mga hindi niya gustong celebrity halimbawa. Yun yun lang, yun lang po yung napapatunayan niya. Magaling siyang gumawa ng issue. Magaling siyang magpasikat ng isang celebrity in a negative way. Negatibo nga lang, okay? So, ibig sabihin, successful siya doon. Magaling siya doon. Pero yun nga, uulitin ko, hanggang doon lang po. At kung yun ang pagbabatayan ng kanyang kuno ay uh, magandang reputasyon at kredibilidad, abay nagkakamali po kayo, Miss Cristy Fermin. Wala po kayong pinagkaiba sa mga katulad ni Rendon Labador, ni Joey De Leon. No wonder, kayo-kayo ay mukhang magkakakam- magkakakampi. Kayo-kayo ay mukhang nasa isang nasa isang grupo. <laughs> Pinaka, pinakaiingatan daw niya ng ilang dekada yung kanyang kredibilidad na iyon. Alright, talk to yourself.